Yung mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K TV, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, click that button now, dahil sa Double K TV, hindi ka maiiwan sa laban. Mga kabuksing, handa na ba kayo? Ngayong October, dito mismo sa Pilipinas, magaganap ang isang napakalupit na laban. Ang ating WBC Minimumweight World Champion, walang iba kundi si Melvin Gringo Jerusalem, ay muling babangon para ipakita kung bakit siya ang hari ng kanyang division. Makakatapat niya ang WBC number 2 contender mula South Africa, si Siyakholwa Kuse. At siguradong hindi magiging madali ito, dahil gutom na gutom ang kalaban para agawin ang korona. Pero tandaan niyo mga tol, si Jerusalem ay hindi basta-basta. Kilala siya sa kanyang bagsik, kombinasyon na parang bala, at lakas ng loob na dala ang buong bayan. Kung matibay si Kuse, mas matibay ang pusong Pinoy ni Jerusalem. Kung sa knockout ang pag-uusapan, alam nating hindi titigil si Jerusalem hanggat hindi niya napapaupo ang kalaban. Expect fireworks, expect drama, at expect na lalabas ang Pinoy pride sa laban na ito. Mga kabuksing, isa lang ang malinaw, ngayong October, ang Pilipinas ang magiging sentro ng boxing world. At siguradong walang atrasan ito. Kaya abangan niyo mga tol, dahil dito sa Double K TV, hindi kayo maiiwan sa bawat suntok, sigaw, at panalo ng ating kababayan. Good luck champ Melvin Jerusalem, ipakita mo ulit sa mundo ang tunay na lakas ng Pinoy.
Sa laban ng bayan, pride natin yan high. Ooh. Kaya click mo na yan, huwag ka nang magpahuli. Double K TV, dito ang tunay na hari. Double K, Double K, tambayan na tunay.